Siya po ay nagtapos ng Bachelor of Science degree in Medical Technology sa University of Santo Tomas. Ang kanyang ama ay isang judge sa Regional Trial Court sa Pangasinan. Ang kanyang ina ay isang doktora at isang pediatrician. Naging Deputy Executive ng Overseas Worker Welfare and Administrator. Assistant Secretary for Presidential Communication Group ni Pangulong PRD. Member of the Board of the MTRCB or Movie and Television Review and Classification Board. Isang aktres, singer, dancer, model, and blogger. Founder of Mocha Girls, ang maninindigan para sa mga kababaihan ang mag-aalaga kay nanay, lola at lolo. Councilor Mocha Uson!
Ni Mocha, ang cookie ni Mocha, may malasakit, tapang at pangarap para sa lahat. Yorme's Choice, itaas.
Magandang hapon po sa ating lahat. Kanina po, nabanggit ni Consi Chris yung cookie ni Mocha. Natikman niyo na po ba yung cookie ni Mocha? Taas ang kamay! Aba, marami-rami na rin po. Sino po dito ang hindi pa nakakatikim ng cookie ni Mocha? Sino dito ang gustong matikman ang cookie ko? Ayan, huwag kayong mag-alala. Paglabas po ninyo, may nag-aantay na matamis na cookie ni... Pero mga mahal po namin mga mami at daddy, mga senior citizens, ipapakilala ko po sa inyo ang napakagandang babae na nasa inyong harapan ngayon, ang aking minamahal na ina. Palakpakan naman po natin. Siya po ay si Dr. Estrelita Uson, retired pediatrician. Ikukwento po niya ngayon kung bakit po naging Mocha yung aking pangalan dahil maraming nagtatanong, akala po nila ito ay screen name lang po. Kaya ikukwento po ito ng aking maganda at minamahal kong ina.
Ay, okay na. Una po sa lahat, gusto ko kayong batiin ng magandang hapon at salamat po sa inyong pagtsatsaga na pumunta rito in spite na ito ay oras ng inyong pamamahinga. Marami pong salamat. Noon pong pinanganak ko si Mocha by cesarean section, nung tinaas ng obstetrician yung paa niya, na ano po ako, medyo na-disappoint. Kasi ang itim po eh. <laughs> Di po ba, ano? So, kinabukasan nung nag-rounds ako sa nursery, lahat ng babies po doon mapuputi. Ano, siya na naman po ang iba ang kulay. May kaitiman, ano po. So, syempre, medyo hindi ko masaya, ano po.
So, kinabukasan po, nung dumalaw na sa akin yung mga doctors, mga ano ko po, mga nurses, medrep, kamag-anak, kaibigan, magtataka po kayo. Bakit po ang dala nila ay mocha roll, mocha cake, mocha chocolate, mocha ice cream, ano, lahat ng klase ng mocha nandun po. So sabi ko, alam ko, may mocha roll pa nga eh. Alam niyo po, sa Pangasinan, yung kulog, ano yung kulog sa ano, lightning ba yun? Hindi, kidlat yung lightning, no? Kulog po, kumukulog, mocha, makarol po ang ibig sabihin nun sa Pangasinan. Eh si Mocha po, napakalakas umiyak. Sabi ko, ito talagang makarol, ano? Kaya pala magiging singer din po siya. So, ganun po, ano. So, yung Mocha, nickname po niya yon, hindi po screen name. Ang tunay niya pangalan ay Esther Margo. At yun na nga po, wala po ako alam na tao na Mocha ang pangalan, no po. Except, sino yung alam mong Mocha na may <laughs> pangalan. Very unique po sa kanya. Alam ko po, eh, meron yatang isang pet, ano, Mocha. Aso, <laughs> na ang pangalan ay Mocha. Sad to say, ano po. So, bago ko po tapusin ang aking pagsalita, ako po sana ay humihingi sa inyo ng pagkakataon na si Mocha ay bigyan nyo rin ng pagkakataon, mapaglingkuran po kayo po, ano? Dahil katulad po ng paglilingkod niya na ginawa niya sa mga OFWs na pinauwi po noong panahon ni President Duterte, may mga nung COVID, may mga nagkasakit at kasamaang palad po ay namatay, no po, na either cremated na ashes or yung kanila pong labi ay hinahatid po ni Mocha kung saan po sila ipadadala. Yun po ang naging sakripisyo din niya in spite na may COVID, pinadala po siya doon. Which ay, alam niyo na po, siyempre, masama din po ang loob ko, no, dahil pinadala po siya, may COVID. Ngayon siya po ay aalagaan kayo na katulad ng pag-alaga niya sa akin at sa mga OFWs po. Lalo na po yung, ako po ay breast cancer survivor. Kaya ang kanyang advocacy ay tulungan din po kayong lahat, whatever, kung ano man ang naging sakit nyo. But our advocacy is breast cancer awareness po at tulungan po ang mga may sakit ulit. Marami pong salamat. Sana, katulad ni Mocha, yung mga Mayor's Choice po, ay tulungan din natin mapaglingkuran kayo so we can make Manila great again. Salamat po ng marami.
Thank you, Mami. I love you.
Love you, anak.
Yan po ang aking mahal na ina. Nabanggit nga po ng mother ko kanina, siya po ay breast cancer survivor. At yung Cookie ni Mocha, medyo makulit po yun, pero ang advokasya po noon ay breast cancer awareness. Dahil nagkaroon po tayo noon ng fundraising ng cookies at ipinatulong po natin yon sa mga nanay at kababaihan po na tinamaan ng breast cancer. At yun na rin po ang ating naging advokasya, breast cancer awareness at pagtulong po sa mga nanay at kababaihan pagdating po sa kanilang kalusugan. Ang nanay ko po ay senior citizen na rin po. May mga senior citizens po ba dito? Ay aba! Kaya pala ang dami magaganda at guwapo. At ang aking nanay po ay nag-iisa na lang po sa kanyang buhay dahil yung aking ama na dating judge sa Pangasinan ay pinatay po dahil sa kanyang prinsipyo. Kaya ako po ay hindi na po nakapangasawa dahil pinili ko pong alagaan ang aking mahal na ina. At yun po ang aking maipagmamalaki sa inyo na ang aking pong dedikasyon na pag-aalaga at pagmamahal ko sa nanay ko, naway mapagbigyan din po ninyo na maalagaan ko po kayo kasama po ng buong Yorme's Choice. Dahil po si Yorme, mahal niya mga senior citizen. Tama po ba? Kaya kami po ay naririto, nais po namin maging katuwang po ni Yorme, na alagaan po kayo, mahalin po ang ating mga mami at daddy, mga lolo at lola, mga senior citizens po natin. At kung inyo pong pagbibigyan sa tamang oras at panahon at tamang pagkakataon po, si Mocha Uson, kasama po ng buong Yorme's Choice, kasama po siyempre ang ating magbabalik na alkalde, Yorme Isko Moreno Domagoso, ang kanyang Vice Mayor na si Chi Atienza at ang ating magiging Congresswoman, Apple Nieto. Kami po, katulad po ng sinabi ni Consi Bong Alvarez, kumakatok po kami sa inyong puso. Buksan niyo po ang inyong puso, papasukin niyo kami at maasahan po ninyo ang aming pagmamahal at serbisyo para sa inyo. Muli, maraming salamat po. Ako po si Mocha Uson at magandang hapon po sa ating lahat.